Hi everyone! Welcome back to my channel. Of course, it's me, Liziel Estoy. Guys, nako guys, pasensya na kayo ha kasi alam nyo, syempre gabi na ngayon at bukas may pasok pa ako sa trabaho kaya hindi na ako panag-ayos, okay? So anyway, ang mahalaga ay magkakaroon tayo ngayon ng topic regarding sa Pag-ibig Fund, okay? So, ay guys, ang saya-saya ko guys. Alam nyo kung bakit? Kasi yung saya ko ay maibabahagi ko sa inyo for today's video. Alam nyo kung bakit? Nag-check ako ng M P two ko. Yung number one natin na concern, wag na natin pang patagalin at magbasa na tayo ng mga katanungan nila. Number one, kapag may na-miss ba na payment sa Pag-ibig M P two, hindi na makukuha ang dividend? Of course! No! <laughs> Siyempre guys, alam nyo, kahit naman meron kayong mga na-miss na payment sa ating mga Pag-ibig M P two, sa ating mga Pag-ibig Savings sa Modified Pag-ibig two, ayun, pinahaba ko lang, ay makukuha at makukuha pa rin natin ang ating dividendo. Kasi nga, di ba, ang Pag-ibig M P two ay hindi ito necessary na monthly ka magbabayad. Sa loob ng isang taon, meron tayong na-miss na one month na bayad, is okay lang yun. Okay, huwag kayong kabahan, huwag kayong kabado twenty. Okay, kalma lang. O, kasi hindi naman po yan mababawasan. Wala pong charges yan. Okay, walang charges. And then, question number two. Actually, hindi siya question, no? Nag-comment lang talaga siya. Parang inilabas nila ang kanyang saloobin. So, ang sinasabi niya dito, ang tagal pa mag-claim ng M P two. Five years pa. After five years, kapag nag-matured, kailangan na ng pera. Aba, syempre naman, bago kayo mag-open ng Pag-ibig M P two, di ba na briefing na kayo, maturity term is five years. Kapag nag five years na, saka natin makukuha lahat ng pera natin, plus yung mga dividendo kapag compounding yung pinili natin. Kapag annually ang pinili natin sa ating Pag-ibig M P two, yung dividend, yearly natin makukuha once na makapag-declare na ng dividend. Sinasabi ko naman sa inyo before sa ating unang vlog na pag gusto ninyong magpag-ibig M P two, mag-ipon kayo kasi nga napakaganda naman talaga mag-ipon dito, ay huwag ninyong ilagay or ilagak lahat ng inyong pera. Sabi ko sa inyo is kung may mga sumusobra kayo na pera dyan na nakalaan naman talaga para sa pag-iipon na as in hindi nyo muna gagalawin, eh maganda ilagay sa M P two. Huwag naman yung sagad to the bones kayong maglagay ng pera doon. Yung tipong, hala, nilagay ko na lahat ng pera ko, anong gagamitin? Tapos pagka five years pang makukuha yun, di ba? Huwag ganon. Kayo talaga, oh. Huwag niyo inuubos yung pera doon kasi marami tayong gastusin araw-araw.
Bakit hindi ko mabuksan ang aking M P two sa aking Pag-IBIG virtual account? Ang nakalagay, we are unable to find an account under your name. So, possible kasi pagka mga ganyan yung nai-encounter ninyo sa inyong mga Pag-IBIG virtual account, possible po na naka-down po ang system ni Pag-IBIG Fund. I-try nyo na lang ulit or i-refresh nyo. Kapag same pa din yung lumabas, pwede po tayong pumunta sa kahit na saan na branch ng Pag-IBIG Fund at pwede po tayo doon mag-request or humingi ng printout ng ating Pag-IBIG M P two account. Copy. <laughs> Na kopya. Ayan, copy daw. <laughs> Gusto nang magkape. Uh, para makita mo. Okay, so wag nang kabahan. Okay, hindi nawawala yan. Number four, pwede ba magbayad sa online payment ng mga lapses or yung mga laktaw na mga buwan na hindi nabayaran? Kasi 'di ba, sa ating mga Pag-IBIG loan, ng multi-purpose loan at ng ating Pag-IBIG calamity loan, bawal yung mga meron tayong mga buwan na nakaligtaan bayaran kasi hindi ka makakapag-loan yan kapag kailangan mo ng pera. Remember that. So, ang gagawin niyo po ay pumunta po kayo sa kahit na saan ng branch ng Pag-IBIG Fund and then doon po ay magpapakompute kayo kay Pag-IBIG. And then, once na nakompute na kayo, pwede na po kayo doon mismo on that day magbabayad kay Pag-IBIG. Doon mismo, mag-over the counter kayo, okay? So, huwag kayo saan-saan magbabayad ha. Baka mamaya ma-scam pa kayo. Naku, bala kayo. Number five, ito yung pinaka-last natin, ha? And then, after nitong <laughs> pinaka-last na babasahin ko ay may sasabihin ako sa inyo tungkol sa Pag-IBIG M P two na ikatutuwa ninyo yan, lalo na sa mga nag-matured na yung term ninyo sa inyong Pag-IBIG M P two for this year twenty twenty-four. Ah, di ba nakaka-excite? Ah, S S at saka Pag-IBIG to. Malaki daw yung difference na napansin niya sa S S loan at saka sa Pag-IBIG loan. Kasi napansin niya na parang maliit lang ang interest kay S S loan kaysa kay Pag-IBIG loan. Totoo ba daw talaga na malaki yung difference? At totoo ba na mas malaki talaga kay Pag-IBIG Fund? Yes, ang sagot. Para sa akin, kung bakit mas malaki yung kay Pag-IBIG Fund na loan interest, which is ten point five percent, kasi pag nag-loan naman tayo sa kanila is para tayong sky's the limit eh, no? Walang limit na loan amount na mauutang mo. Hindi katulad sa S S S na mayroong nakafix na amount kung magkano lang yung pinaka mataas. Ang Pag-IBIG kasi, kung magkano yung total savings mo dyan, yung eighty percent nun, lahat ibibigay sa'yo. Siyempre, hindi mo naman mai-enjoy yung eighty percent na yun kung meron kang uh, previous na utang. Siyempre, ile-less yun. Kaya mas maganda talaga mangutang na, na fully paid ka na lahat. Pero siyempre, pag kailangan naman natin ng pera, hindi na natin maantay yun. Kaya pagka six months na meron na tayong bayad, tapos posted, naglo-loan tayo. So, which is maganda din naman yun kasi para na din natin siyang pang emergency fund na pag kailangan mo ng pera, makakautang ka After six months na meron kang loan remittance sa Pag-IBIG Fund, di ba? Kasi ang S S loan, ano siya eh, after one year. After one year ka makakapag-loan. Ang Pag-IBIG, matik yun na pagka six months na bayad mo, pwede ka nang mag-renew ng loan. Okay? Sana na nakatulong sa inyo at sana ay klaro na sa inyong lahat yan. Okay? Ito naman ang ichichika ko sa inyo na ikatutuwa naman ng lahat ng mga merong mga Pag-IBIG M P two sa Pag-IBIG Fund na magmamatured na this year. Okay? Guys, grabe guys, ang aga nila ngayon mag-declare ng dividend, promise. Kasi kinonfirm ko na sa Pag-IBIG. O, sa last time na may vlog ako, di ba? Sinabi ko doon na April to May sila nagdi-declare kasi yun yung na-experience ko last year. Okay? Noong twenty twenty-three na nag-claim ako ng aking Pag-IBIG M P two doon sa aking unang account. Nung time na nag-claim ako is hindi pa nga nag-declare ng dividend yon. Kaya yung dividend ko until now is nakahang siya doon sa una kong account ng Pag-IBIG M P two kasi hindi ko pa talaga siya kinukuha. Ngayon naman, ang kagandahan ay nag-declare na sila pala noong February twenty-seven. Oh my God! Noong February twenty-seven daw, nag-declare ng dividend ang Pag-IBIG Fund. Kaya, woo, ang saya-saya. I-check nyo na yung mga Pag-IBIG M P two account nyo and then kung nag-matured na yung Pag-IBIG M P two nyo noong February twenty-eight or noong February twenty-nine or ngayong mga March, April, May, ayan, maging happy kayo kasi pasok na dyan ang ating dividend for the year twenty twenty-three. Yehey! Ang saya-saya!